Yun guys, bayabas. Yan oh, maraming bayabas. Nakakita ko ng malaki dito, tapos hinog. Bayabas, ito yung mga pinag-aagawan namin dati. Sa tabi ng ilog. Halos magdo magdumugan. Kakaagawan ng bunga kasi nga, siyempre mga bata. Yan, maaga pa lang yan. Nandun na kami sa gilid ng ilog. Kagaya nito, maraming bunga. So, nakakita pa tayo ng ano guys, ng mga hinog. Pupunta tayo ngayon sa Maadyos. Puntahan ko si tatay doon kasi siya lang mag-isa. At um, sayang nga, wala akong dalang pagkain. Hindi pa ako nakakain din. Bayabas na lang, you know. Ito yung mga kurot. So, yan oh. Hinog na yan. Hinog na din to. Ito kinuha nila yung isa. Pero hinog na din to yung ano. Maraming hinog guys. May mga klase kasi. Kaya hindi sila nakapunta dito yung mga bata. Tayo na lang muna mag-harvest. Hmm. Pangtawid gutom. Yan o, ilog na yan guys. Ilog na yan sa gilid. Tapos yung mga bayabas. Dito lang. Ito naman malalaki yung mga bunga. Pero puro na lang kurot. Yan yung paraan nila para malaman kung hinog o hindi. Hmm. Ang daming bayabas dito guys. Ito malaki. Oh. Malaki, puro kurot. <laughs> Hindi pa hindi pa hinog. Tapos may mga ali dito guys, oh, mga tanim. Mga kamuting kahoy. Ayan. Kung sino may-ari ng bayabas na to, maraming salamat po. Nakatikim ulit ako ng bayabas. After how many years? Hmm. Sarap. Napakaraming bunga ng bayabas dito guys. Mga hinog na. Hindi napuntahan ng mga bata. So ayan. Content natin ngayon, manghunting ng bayabas. <laughs> Yan o, malalaki. Ang daming bayabas dito guys sa gilid. Grabe. Swerte naman natin. Minsan lang tayo napunta rito pero tinitirahan tayo ng ibon at ng mga bata ng hinog. Ay, maliit lang pero hinog na. Ito, hinog na to. Ito guys, oh. Ang daming bunga. Napakaraming bayabas. Puno na yung bulsa ko.
Ano, maging kompetensya tayo sa ibon. Tinutuka to ng ibon guys pag ano, hinog. Pag malambot na talaga. Kasi pag hindi to hinog, matigas kainin to. Hindi kaya ng ibon. Ano, marami namang kinurutan pero hindi pa nakabalik yung mga bata siguro rito. Hmm. Hmm. Mabango pag ano, mabango pag hinog. Ayan, sorry sa mga, pasensya na kayo mga bata. Nauna ako rito. Ayan guys, oh. Puro bayabas. Hmm. Sana di tayo tubulin. <laughs> Hmm, kagaya nito, hinog na. Oh. Kunin na yan bago pa mahulog. Kagaya nito, hinog na din. Hmm. Sarap. Mm-hmm. Swerte naman natin guys. Dami natin nakuhang ano, bunga ng bayabas. Ayan guys. Bali dati na hindi pa nagawa yung kalsada dyan, dito tumatawid yung balsa, saka yung motor. So ngayon, itong way na to, ginagamit pa nila hanggang ngayon kasi nga yung barangay Madios dito na side, dito sila tumatawid. Yung sa amin naman, dahil meron ng kalsada, andun na. Diretso na sa barangay namin. Ayan. So, that's it.